Hi, hello guys. Yan oh. Upcoming Typhoon 8. Dito ngayon sa Hong Kong. Grabe oh, namumuti na ang dagat. Malakas daw to eh, super typhoon. Ayun oh. Grabe. Ito na mangyari, dumadilim na dyan sa may banda dyan oh. Galing to ng Pilipinas, dito na sa Hong Kong ngayon. Aba, lakas na ng hangin. Bigla lang, kanina may araw-araw pa. Tapos ngayon, ayan na siya. Puti na ang dagat. Diyan sa may baba namin, sa may clubhouse, oh, may sarado na. Wala na yung mga upuan dyan sa swimming pool. Lakas talaga. Nandito ako sa may terrace. Grabe. Yan eh, sabi nga sa news, na magta-typhoon signal number 8 daw eh. Ewan lang. Yan oh. Kung nakikita nyo yan guys oh. Grabe. Yan oh, may ano yata doon, Coast Guard. Ewan kung ano yan. Ay, hindi yata yung nagka-quarry. Lagi yan nandyan eh. Lakas na ng hangin oh. Namumuti ng dagat. Sarado na siguro mamaya ang mga shop. Dahil pag ganitong may typhoon dito, pag may ganyang typhoon 8, ang mga shop sarado na yan. Ingat din sila kasi grabe din pagka malakas ang bagyo dito eh. Ayan. Lakas ng hangin dito sa may terrace, diba? La, la, la. Woo. Ang lakas. Yan na, ang ano dyan, oh. Nangingitim ng langit. Grabe. Malakas na guys ang hangin dito sa labas. Pero makapag-video pa. <laughs> Video pa ako dito sa may terrace. Zoom ko nga yung banda doon. Ayan.
Grabe. Mamaya malakas pa to. Kasi ang sabi, 2 to 5 p.m. daw nakataas ang signal number 8. Tingnan lang natin kung matuloy nga. No. Mamaya yan, grabe na. Sarado na siguro lahat dyan. Wala na, wala na. Pati yung mga ano dyan sa may swimming pool, wala na rin mga upuan. Mga ano nila dyan, wala na. Eh. Ayan oh. Grabe oh, ang ulap sa taas. Malakas nga ang hangin siguro. Wala, lakas na ng hangin. Uy. Diyan sa may banda dyan, sa may baba. Wala rin, sarado din oh. Malakas talaga yung mga kahoy dyan sa baba oh. Pag lumakas yan, walang putol-putol yan kinabukasan. Mabilis naman maglinis ang mga janitress dito. Ayan, may sasakyan na isa. Sige guys, thank you sa panonood.